Ang bait talaga ni Lord, mga kabayan. Kakagaling ko lang sa basura. Nakakuha na naman ako ng isang kahong mga damit. Alam niyang kailangan natin ng mga ano, kababayan natin. Ito, ang dami kong nakuha ngayon sa ano, dumpster. Ayan, mga ano, tingnan niyo mga kabayan yung mga nakuha ko. Dalawang kahon mga kabayan ng mga damit. At saka may mga ano pa, crackers. Ayan, mga kabayan, mga nakuha ko ngayon sa ano, dumpster. Ang dami. Tingnan natin yung mga ano, nakalkal natin. Dagdag sa ating balikbayan box. Naglalagay ako ng mga ano para sa balikbayan. Tapos ngayon binibigyan tayo ng biyaya. Ito mga kabayan, oh, yung mga nakuha ko ngayon sa ano, dumpster. Kita nyo, oh, mga ano sa paa. Yan. Ang daming damit mga kabayan. Kita nyo, oh. Ito. Yan, ang daming puro damit. Yan mga kabayan, puro damit yan. Ang dami. Lalabhan ko muna ito mga kabayan bago ko ipamigay sa inyo. Kita nyo, oh. Ang dami. Ang gaganda ng mga damit mga kabayan. Kita nyo, tinapon lang. Ang dami. Tapos ito pa. Ito isang kahon pa ng mga ano, biskuit, oh. Di pa siya mga expired. Wow, umaapaw ang ano, biyaya sa ano, basura. Ito pa mga kabayan, puro damit to. Kakakuha ko lang ngayon mga bago pang damit. Ayan. Ito pa mga kabayan, ang dami. Woo! Ayan. Ang daming pamasko. Kaya ano pang hinihintay nyo? Share nyo na ang video na to. Lagi nyo i-share. Lahat ng video ko, i-follow nyo pa ako sa aking page. Nanay ni Kano. Ayan, ang dami nating grasya para makasali sa Balikbayan Box. I-share nyo ang aking mga video. Ayan ang mga kabayan.